Hey guys, it's Yam. Welcome back again to my YouTube channel. It's been a long time guys na hindi ako nakapag-upload ng video and I'm back. I-congratulate niyo naman ako. <laughs> So, nakarating na po ako sa Pilipinas from Oman. But before we start, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng mga viewers ko dito sa YouTube channel ko, guys. Thank you so much dahil patuloy pa rin po kayo nagsasubscribe at pinapanood niyo po yung videos ko, especially yung mga tips ko po abroad. Guys, I really appreciate it dahil sa mga videos na yon talagang I know na nakatulong po sa inyo. At kung ikaw po ay bago sa aking YouTube channel, i-click nyo lamang po yung subscribe sa aking YouTube channel and i-click nyo po yung notification para ma-notify po kayo sa mga videos na i-upload ko dito sa YouTube. Okay? So, we are going to start. Kung ikaw ay mayroong problema sa unionbank mo at na-block ang unionbank mo at hindi ka po naka-receive ng verification or OTP sa email mo, this video is for you. So, paano nga ba ako napunta sa problemang ito na na-encounter ko din personally? So, actually guys, 2 months pa lang po ako sa Oman. Talagang na-encounter ko na po ito. Unfortunately, nung nagtatry po ako na i-open yung account ko sa unionbank, hindi ko na po matandaan yung password. Hindi ko alam kung ako lang ba yung makakalimutin. Kasi ako yung tao guys na kapag nag-change ako ng password, hindi ko na siya maalala kapag sobrang tagal ko nang hindi na-open. Kasi talagang nakasave yon doon sa phone ko. But then, hindi ko alam kung paano. Nagpalit ako ng cellphone. Nag-change na ako ng cellphone. Nag-upgrade ako ng cellphone. And then, tinatry ko siyang i-open. And unfortunately, bigla siyang na-block. At hindi ko na alam yung password. So, that time, tinatry kong i-unblock pero hindi ko na po talaga ma-open. As in, nagtatry ako na i-insert yung Gmail account ko doon na registered from unionbank, pero wala po ako talagang nare-receive sa email ko. So, that time, doon po pumapasok yung revenue ko dito sa YouTube ko, na sinasahod ko dito sa YouTube. And then, nandoon pa din naman yung amount na yun. Hindi naman siya totally na close. Yung mga pumapasok na pera nandoon is safe pa din naman. Kasi, na-block lang naman siya, meaning hindi mo siya ma-access kapag hindi mo alam yung password. But then, hindi ko nga kasi alam yung password, kaya nagka-problema, na-block po talaga. So, that time, since nanonotify naman ako doon sa email ng AdSense na pumapasok na yung revenue ko doon sa YouTube, doon sa unionbank. So, mga parang pinapalugit ko na lang na Baka after 5 days from the time na na-receive ko yung email na yun from AdSense, pwede nang withdrawin ng kuya ko. So, yun yung nangyari. Ganun na yung routine na ginagawa kapag may nare-receive ako na sahod from YouTube. So, that time, habang na-receive ko yung sahod from YouTube, and syempre, ang makakapag-access ng pera ko is yung kapatid ko kasi nasa kanya yung card. So, nagwi-withdraw siya, but unfortunately, bigla pong kinain yung mismong card doon sa machine. So, ano pa ang laban ko doon? Ano pang ma-access ko doon? Hindi ko na ma-access yung online. Hindi ko na din mawi-withdraw yung pera kasi nga nakain yung mismong card ko. So, that time, wala akong choice kundi sige, ipasok lang ipasok doon yung pera from YouTube. And nag-try po ako mag-send ng email sa customer service pero wala pong sumasagot. So, ang naging solution ko doon is sinabi ko sa kuya ko, magbibigay ako sa kanya ng authorization letter na siya mismo ang mag-ayos doon sa unionbank ko. Pinapunta ko po siya doon para po makuha yung pera doon sa bangko. But then, hindi po inalaw kasi ng unionbank na ma-withdraw yung pera na nandun sa bangko kasi kailangan daw po ako personally ang magpunta po doon. So, regardless kung ikaw po ay isang OFW, wala pong consider doon. So, kailangan ikaw po mismo ang pumunta. So, that time, wala akong magawa. So, inantay ko talaga na makauwi ako dito. So, pagka-uwi na pagka-uwi ko, talagang nilakad ko po siya sa UB. So, sinabi ko yung problem ko. And then, nag-over the counter ako para ma-withdraw ko yung pera. And good thing guys, nakuha ko naman po yung pera na nandun sa bangko. But then, hindi siya agara na na-resolve yung mismong account ko. Hindi ko pa din ma-open yung account ko. But then, tinulungan po ako ng staff ng unionbank doon na i-fix po yung issue ko. So, ang sabi po nila is na block po talaga yung account ko dahil nga po nag-abroad ako. So, meaning, nanonotify din pala ang unionbank na nag-abroad ako kasi automatically na na-deact eh. I mean, na-block nang hindi naman ako nagpunta sa kanila. So, kung ikaw po ay mag-a-abroad at meron ka pong account na unionbank, it's better po na i-inform nyo po muna yung mismong unionbank kung meron kayong account at kung yun yung ginagamit ninyo, i-inform nyo po muna sila na mag-OFW kayo para po hindi po magka-problema pag nandun na po kayo sa Sa mismong country na pupuntahan ninyo. So, let's move forward. Ayun na nga, na nag-email yung staff na yon doon sa customer service at sa main at gumawa sila ng case number. So, nilagay nila doon yung sitwasyon ko na nag-abroad ako for 2 years at hindi ko na na-access. So, after nila gumawa ng email at sinend sa kanila, may binigay sa akin na paper yung staff doon sa counter at sinabi nila na ito yung case number, may case number na nakalagay, and then kailangan po natin mag-wait ng almost 3 to 5 working days para po ma-resolve yung issue na yon. So last week guys, naka-receive na po ako ng text message and Gmail confirmation from UnionBank na activated na po mismo ang aking account at makaka-receive na rin po ako ng message or OTP or verification from UnionBank account. So that thing, mamaya papakita ko sa inyo dyan yung text po nila na okay na okay na pong gamitin yung mismong account ko po doon sa UnionBank. So, sinet up ko na agad. So, nagpunta uli ako sa UnionBank application ko at tinry ko uli i-unblock yung mismong account ko. So, tuloy-tuloy na po yung procedure doon, guys. Meron ka nang marireceive immediately doon sa email mo na OTP para po ma-change yung password mo doon. At makakapunta ka na po mismo doon sa account mo. So, kung hindi ko lang po siya na screen record, but then ganun po ang process. Magbibigay na po sila ng case number. Yun po ang first natin na solution doon sa unang problema po natin. Na kapag may problema po doon, na block po yung mismong UnionBank account natin, it's good po na pumunta po kayo personally sa nearest UnionBank para i-inform niyo po sila at sila po mismo ang magsusolve ng problem ninyo. Kasi hindi natin sila maaantay ng email lang, guys. Kasi kahit ako din, nagpa-follow up ako before, pero wala po kasing nagre-reply sa email ko. So, it's better po na kapag kayo po ay nandito sa mismong Pilipinas, pwede nyo naman po i-visit yung mga nearest branch po para po ma-activate po mismo yung account ninyo. So, the second problem na meron po ako is yung nawala yung card ko. So, hindi ko na po mawi-withdraw yung pera na nandun. So, ang tanging way ko na lang is yung pera na nandoon sa UnionBank is it's either ita-transfer ko doon sa ibang account ko para ma-withdraw yung pera na yon. But then, ang hassle naman po kasi ng ganon.
And may charge pa. So, mapapamahal po ako. So, ang sabi po sa akin ng unionbank, kailangan ko pong gumawa ng affidavit of loss kung saan, parang affidavit of loss na bakit nawala, anong reason kung bakit nawala, yung mga ganon. Affidavit of loss, kailangan i-provide at dalhin po doon sa branch kung saan ka nag-apply before or saan ka nag-open before ng account. So, ako kasi doon ako sa branch ng UN. So, maybe hindi ko pa kasi siya napaprocess ngayon. Hindi ko pa nagagawa yung affidavit of loss. But then, baka kapag nagawi ako doon sa Manila, babalitaan ko kayo guys, gagawa na lang ako ng video. So, but then, kung kayo po, na-lost din po yung mismong card niyo sa unionbank, ganun po ang step na gagawin. Kailangan nyo lang po gumawa ng affidavit of loss and dalhin nyo po yung mismong valid ID ninyo. And then, of course, kailangan na open nyo po yung account ninyo doon sa online banking. So, para meron po kayong reference and meron din po silang reference para po doon makapag-request po ulit tayo ng panibagong card. So, yun guys. If you have the same problem, nawa makatulong po itong video na to, guys. Mag-upload po uli ako ng mga videos na informative and at the same time, baka mag-upload po ako ng mga product reviews. Follow nyo po ako sa TikTok ko at Yam Daigan. And then, i-subscribe nyo na din po ako dito sa YouTube channel ko. And i-click nyo din po yung notification below para ma-notify po kayo sa mga videos na i-upload ko. Yun lang. Guys, thank you so much. Have a great day.